Uh, abangan nyo sa, sa Blue App yung, yung ano ah, yung tribal na video na to, yung gustong sumali, sabihin nyo lang ni. Then sa live natin, abangan nyo sa Sunday. Mag-comment lang kayo doon para pag nag-comment kayo doon, ilalagay ko agad ang pangalan nyo sa spin, ha? Ilalagay ko na agad ang pangalan nyo sa spin. Nandito, ilalagay ko yung mga pangalan nyo dito. And ilalagay ang mga pangalan nyo dito. Dito ko ilalagay. Okay ba? Alright. Okay. It's already at ten o'clock na ng gabi, guys. So, eto na yon. So, abangan nyo. Kakat ko lang yung mga uh, short clip video dito. Ito, ipapakita natin. Sinong gustong sumali? Okay. Sinong gustong sumali sa, sa raffle ng uh, may nag-sponsor? May nag-sponsor nito. So, sa mga gustong sumali, pa-follow. Uh, may siyempre, yung mga followers, yung mga mananalo, yung, yung masiselect, mapipili, no? Uh, mga followers natin at ating mga friends sa Blue App and also friends natin, friends natin dito sa TikTok, ha? Okay. Sa susunod, abangan natin yung mag-sponsor kung ano yung ibibigay nila, guys, ha? Kasi mayroong darating na ano, baka magbigay sila ng iba pang ano. Baka may mga pabag sila dyan, may pa, may pa-wallet ba sila? Kasi yung nakaraan din, baka mayroon silang mga pa, alam niyo yun, mga pang gadget ba kaya or mga speaker, mga ganyan, ha? So abangan ninyo, or baka mayroon man silang mga iba-ibang ano. Uh, swerte sa mga mananalo. Ayan, congrats advance, ha? O, palakpakan muna natin sila nandyan, ha? Ilalagay natin ang mga pangalan nila dyan.
Yung basket lang yan. Yung earning mo, patuloy lang yan. May thirty-two pesos ka everyday. Yun lang. Pag may, at saka gagamitin natin yung GCash mo, so, oh, pumasok na yan sa uh, may account. At saka may, ano ba ito? Live yan, kan?
Yes, yes, live. So, ayan guys, nandito tayo ngayon. Ayan, open na tayo, no? So, usapang negosyo, ayan, sa mga gustong uh, uh, makimarites dyan, information, nandito sa kabilang line natin si Sir uh, John Barbershop, na isa din sa mga miyembro dito sa kanilang uh, um, uh, anong cool, anong tawag diyan sa uh, usap, ano yan, anong anong tawag diyan sa uh, showcase na pangkabuhayan, Sir John, ha?
Yun lang. M P.
G M P?
Yan. S M P.
S M P. So anong anong daw uh, meaning ng S M P, Sir John?
Yun ang S M P, yun ang movie lang yan, movie. Movie yan, sir.
Ah, okay. So, ito naman daw guys, ah, kikita tayo dito, kikita kayo dito. Once na kayo ay mag-register dito, ah, kayo ay kikita sa pamamagitan ng mga advertisement, sa mga ads dito sa mga movie in, ah, movie na pinapanood. Ah, kapag pinapanood nyo yan, magkakaroon kayo ng points. Ah, I think it's points, then tumutubo yan. Ah, kumikita kayo mostly of, I don't know, kung fifty pesos, more than fifty pesos a day. Makakakuha kayo ng mga ganong, ah, ah, pesos, no? So, pwede na ba panoodan? Ay, kulang pa. So, magkano bang gusto nyo uh, kitain sa isang araw mga guys? Ha? Magkano pala guys? Ay, shout out pala sa lahat ng nandyan, ha? Thank you, thank you so much sa pagbisita ninyo guys, ha? Usapang negosyo muna tayo ngayon, ha? O sa mga ano dyan, gustong kumita, o dito, nandito sa linya yung isang isang membro sa ano, ha? Nandito si John.